Yung akala mong basura na ay naglalaman ng natural na pagkukunan ng minerals at napakayaman din sa calcium. Nakakatulong sa pagbawas ng wrinkles. Huwag itapon ang balat ng itlog dahil ito ay maaaring makatulong sa inyo. Napakagandang benepisyong hatid para sa atin. Isang pirasong itlog, kuha ka muna. Pagkabitak nga nito, kuhain mo yung puti, ibukod mo yung dilaw. Kadalasan ito yung madalas nating lutuin lalo na sa ating almusal. At syempre, nakaugalian na rin natin yung balat tinatapon natin. Dahil nakuha na rin naman natin yung laman, pero di natin alam, napakadami palang benepisyo nito lalo sa atin, lalo na sa ating mukha. Pagkabukod mo nga ng kulay puti, kuha ka ulit ng malinis na paglalagyan, doon mo naman ilagay yung kulay dilaw. Isalin mo nga dito. At kung sa tingin mo'y okay na nga, iside mo na nga muna ito. Yung pinakabalat ng itlog, hugasan mo nga ito para na rin mas malinis din siyang gamitin. Yung pinakaputi niya, tanggalin mo po. Parang pinaka-tissue niya. Pagkahugas mo nga nito, patuyuin mo po saglit. Ito nga sa ating gagawin ay isang piraso lang ang ginamit natin. Kung marami kayong patapon ng balat ng itlog, wag mo nang itapon yan. Sobrang ganda rin talaga ng dala nito para sa iyong balat. Dahil dito sa balat ng itlog ay naglalaman ng isang masustansyang mayaman sa collagen. Nakakatulong higpitan ang iyong balat, gawing makinis ang texture nito. Isara na rin ang mga pores. Dahil sa sangkap ng ating gagamitin, sadyang makakatulong din talaga para sa iyong balat. Kung sa tingin mo'y okay na nga, tuyo na nga yung dinurog-durog mong itlog, i-blend mo nga ito. Kung wala naman pong pamblend yung pampino, pwede mo po itong dikdikin para maging pinong pulbos po ang itsura niya. Dahil ito yung kakailanganin natin. Ito nga sa ating gagawin, eh maaaring gamitin bilang natural na exfoliator. Natural na glow sa iyong balat. Pagkatapos mo nga, isalin mo nga ito doon sa puting itlog. Halu-haluin mo po itong mabuti. Ito nga sa balat ng itlog at yung puting itlog para paliitin na rin ang mga pores sa balat. Nagtataglay ng mga astringent na katangian na tumutulong upang umurong ang mga pores. Dahil makakatulong siyang inaalis niya yung pinong pulbos na ginamit natin. Siyempre, nag-iiwan ng makinis at maliwanag na balat. Higit sa lahat, makakatulong siya sa pagbawas ng itsura ng pinong linya lalo na sa mga wrinkles. Pagkatapos mo ngang halu-haluin, kumuha ka ng pampahid, idampi mo na nga ito sa buong mukha mo. Pwedeng-pwede rin dyan sa mga braso mo, sa siko mo, sa tuhod mo, kahit san parte pa ng katawan mo, gamitin mo lang din to. Iwan mo lang to ng 10 minutes lamang po. Kikita mo din yung pinakaresulta niya. Ano bang dala nitong mga balat ng itlog para sa ating balat? Makatulong siya sa pagpigil ng ating pagtanda. Bibigay ningning at kumikinang na balat. Makakatulong din makawala sa mga dark spot. Pinapanatilihin din niyang malusog ang iyong balat at pinipigilan niya yung mga fine lines, lalo na yung wrinkles. Dahil napakayaman din ito sa calcium. Sa paggawa nga natin ito, Sa sangkap na ginamit natin, makakatulong din siya sa ating balat mag-tightening at yung sinisipsip niya yung labis na langis mula sa balat. Dahil naglalaman din ito ng mga minerals na pakipakinabang din. Dahil kahit ako namangha rin talaga sa dalang benepisyo nito para lalo sa ating balat. Kaya kung madalas kang mag-itlog, nako, huwag mong itapon ang balat ng itlog. Sobrang ganda rin ng benefits na dala nito para sa atin. Masasabi mong nandito na rin talaga overall appearance na rin. Pagkatapos nga ng 10 minutes, banlawan mo ito ng banayad lang po. Ito nga sa ginawa ko ay di na ako gumamit ng sabon. Sobrang nagustuhan ko din talaga yung resulta. Nagustuhan mo ang video, bigyan ito ng puso o thumbs up. Ibahagi na rin sa iyong mga kaibigan. Gusto mo naman ng higit pang mga recipe at higit pang tips? Follow for more! Bye!